Maraming salamat kay uh, I C T, ang I C T family. At syempre po sa mga vloggers, mga team lovers natin na sumusuporta sa Diwata Pares. Maraming salamat po sa inyong lahat. Gusto niyo ba kumanta ako na may kasamang pampakalma?
Yes!
Parang gusto kong kumanta. Tapos habang kumakanta ako, ang kakantay ko lang naman yung Diwata Pares na kanta ko.
Hello.
Tapos yung pinakamagaling sumayaw-sayaw dyan ako, may kaakibat ng pampakalma.
Mananalo. Kiyaw! Kiyaw. Yes.
Gusto niyo ba yon?
Hello? Ay, hindi lang naman. Dahil gusto rin natin ipaalam sa kanila, yung kanta mo ay nasa Spotify na.
Yes, oo, nasa YouTube Music na at saka Apple, nasa Apple I D na siya.
Diba? Susya! Yes. Yes.
<laughs> Joke lang. Nasa Apple Music na po yung ating uh, Diwata Pares, kung ako'y tawagin, yung pang title ng ating kanta.
Yes.
Ano lang, may, may kagat lang yung apple.
Parang ayaw mo nang kumanta. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po ng Diwata Pares. Ayaw kasi nila.
Gusto niyo bang kumanta si Diwata?
Isa pa! Gusto niyo ba? Ayan, gusto daw nila. Pwede ba?
Oh. Sige, go.
Ay, ayaw ni D J Chuba, wag na lang. Si D J Chuba pala yung ayaw.
Hindi kasi, alam mo bakit? Nasa akin kasi yung copy ng song. Wait, kasi magchika ka muna dyan, ma.
At siyempre,
Sige, chika-chikahin mo muna.
Oh, sige.
ano, Warren?
Bye.
Nandiyan ba yung ano? Nakasalang na ba, Warren? Yung overload, marami pang hindi kumakain. Salang mo. <laughs> Tayo doon sa mga audience natin.
Right!
Huwag na tayo dito sa harapan kasi ang nandito puro mga mayayaman. Doon tayo.
Oo, kasi hindi niya tatanggapin yung isang
Yeah, yes. Uh,
Oo.
libo mo.
Kulang yung, kulang yung one thousand ay one hundred pesos. Dito tayo. Sila ang mga sponsor.
Dito tayo sa medyo, ano.
Dito na lang tayo banda.
yes, yung mga nakatayo doon banda, doon tayo kasi yun yung mga ano.
Oh. Kung ako tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin, ayaw pa awat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan.
Ang kasikatan.
Sayaw, mami, ngayon ang
Ngayon ang parisan.
Saan?
Somewhere.
Ay, wala!
wala, dito tayo.
Ano daw?
Ah, sayang!
Dati, patambay-tambay lang. Ba't umiiwas kayo? Ang beauty ko sa may tulay.
Yes!
Ikaw kuya, anong kasunod? Go! Doon ako ay
<laughs> Wala!
wala, wala.
Doon daw natikman.
Ah, dito, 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 banda, dito banda.
Okay, go.
Sa sipag ko, ang mga taong sabik lagi kumain, Diwata Pares, hayop.
Ang mga tao, Diwata Pares,
Ang mga vendors kanyang natutulungan, lalong dumami.
ang mga vendors, kanyang natutulungan. Ngayon ang Porto.
Paris.
Ayan, customer ng Pares daw, two hundred. Ito na. Ayun lahat, five hundred two. Go! Vendor naging milyonaryo.
Yes!
Hey! Hey!
Kapag si Lord